Walang liwanag ang kinabukasan ng batang naglalako ng yelo sa riles ng tren. Si Nora Cabaltera Villamayor, mula sa isang mahirap na pamilya sa Iriga, ay lumaki sa sipag at tiyaga. Bitbit ang termos ng tubig, naglalako siya ng malamig na inumin sa mga pasahero. Barya-barya lang ang kita, ngunit sapat na para sa isang hapunan. Ngunit sa likod ng maliit niyang tindang tinig, may mas malalim pang yaman, ang kanyang boses. Isang araw, naglakas loob siyang sumali sa isang amateur singing contest. Wala siyang mamahaling kasuotan. Wala ring kasamang cheerers. Pero nang siya'y umawit, huminto ang mundo. Nanalo siya, hindi lang sa entablado, kundi sa tadhana. Doon nagsimulang mapansin si Nora. Mula sa entablado ng paligsahan, tuluyan siyang pumasok sa mundo ng showbiz. Dala ang tinig na kayang hipuin ang puso ng masa. Kahit gaano kahirap ang simula, kapag sinamahan ng sipag at tapang ang talento, kayang abutin ng bituin. Kung may pangarap ka, huwag mong hayaang malunod ito sa kahirapan. Umawit ka rin at hayaan mong marinig ka ng mundo.